So when you said na walang utos galing sa taas, okay, uh, paano mo, o hindi, ano ang ginawa mo to verify this? Meron ko bang pinatutungkalan, network ba ito, mainstream ba ito? At uh, ano ang ginawa mong paraan para ma-verify ito para yung sinasabi mong walang uh, utos galing sa taas ay masabi mo sa taong bayan na totoo. kailangan natin tingnan ng mga pangyayari. Una sa lahat, napaka-obvious. Obvious sa social media, lumabas, kwento yung pinatutukoyan niyo ma'am, eh, na may baril po ang mga pulis. Yan I po. Would, excuse me po, I would like to cut, uh, Mr. Byron. Apa. My only question is, ano ang ginawa mo to verify na walang galing na utos o walang utos na galing sa task? We don't have to mention the event, I just want to know ano yung ginawa mo para malaman mo kung may katotohanan na walang utos sa taas? Did you ever uh, communicate with the owners or kung sino man yung taas na sinasabi mo? Eh, Ma'am, pinapaliwanan ko nga po bago po ako naputol. Pinapaliwanan ko na mga yung circumstances, sa tingin ko, uh, opinion ko, ay organisadong hindi po uh, pinalabas sa mainstream media yung reaksyon na sandali, may mali ata doon sa sinabi ng ating Pangulo. So it's only your opinion. I so you do not have any proof to prove na walang utos galing sa taas kasi yun yung sinabi mo and you're making it factual. So as of the moment, it's just your opinion, correct? Ma'am, wala po ako sinabi na factual. Paulit-ulit ko po sinasabi na it is my opinion. No, kanina, kanina po sinabi niyo po kanina na meron kayo nakausap at sinabi na... Hindi yan na ilabas dahil ang sabi, walang I, utos galing sa taas. So is that your opinion? Ma'am, wala po ako sinabing may nakausap ako. Oh, so in other words, is that your opinion? Yes, ma'am. So my this is not factual? It's, yes, So ma you cannot prove itong statement mo na walang utos galing sa taas? Yes, ma'am. Ang oh, yes. Na sabi ko nga po, ay paulit-ulit, kanina pa po, ay opinion po lamang ito. Hmm. Kahit po ako nagbablog po, laging nagre-react lamang po ako sa balita ng mainstream at sinasabi ko pong ito'y aking opinion.